Magandang araw mga kabukid, kumusta po kayo? Samahan nyo na naman po kami sa isa na namang kwentuhan ng ating buhay dito sa bukid. Ngayong araw po, ikukwento ko sa inyo kung paano namin ginawa yung aming bagong kulungan ng kambing. Naisipan ko ngang ilipat yung kanilang kulungan dahil masyadong malayo sa pastulan. Tapos pag inuuwi namin sa hapon, nadadaanan nila yung mga pananim natin. So hindi naiiwasan na may kinakain silang mga dahon ng ating mga gulay at prutas. Nung ginawa po namin yung kulungan na yan, wala pa po yung baha, hindi pa po yun bumabagyo, kaya buhay pa po yung ating mga pananim dyan. Hindi ko lang po siya na-edit agad kasi medyo na-busy tayo tsaka na-stress. Well, anyway, ito pong pwesto nila ngayon eh, mas malapit po sa pastulan nila, kaya pag biglang umulan at pinakawalan natin sila, mabilis silang makakasilong. In-extend lang po namin yung kubo ng ating patubig para medyo tipid tayo sa poste kasi dudugtong lang tayo sa kabila. So, dalawang poste na lang po itatayo natin. So, habang binabaklas ni Vic yung lumang bahay nila, ako naman eh, tinayo ko na po yung dalawang poste. Buti na lang may mga luma tayong kawayan dito, may magagamit ako kahit hindi pa niya natatapos baklasin yung dati nilang bahay. Inaapura nga namin matapos itong bagong bahay nila kasi halos tuwing hapon dito umuulan na. Nilaliman ko nga yung mga hukay ng ating poste para matibay siya kasi dito sa bukid malalakas po yung hangin lalo pag tag-ulan. At bago ko nga po tinatabunan, eh, sinisipat ko muna kung pantay na po sa kabila kasi dyan ako magaling sa pagsilip. At noon natansya ko na parang levelado na eh, tinabunan ko na po yung mga poste. At pagkatapos nga eh, pinuntahan ko si Vic, sabi ko bilisan niya para mailagay na namin yung yero. Kaso sagot niya sa akin eh, ikaw na lang kung mas mabilis ka magtrabaho, ikaw na lang dito. Eh kaya umalis na lang din ako, pinapagawa yun sa akin trabaho niya, loko-loko to si Vic ah. Ayan at tumayo na nga siya dyan, sabi niya bababa na lang daw siya. Eh buti na lang nasuyo ko, sabi ko bibilhan kita mamaya ng gin kapitan, wag ka na bumaba, tapusin mo na yan. Tapos medyo nagpapakipot pa siya, parang ang taas-taas ng pride niya. Pero nung sinabi kong dalawang bilog ang bibilin ko eh, ayun, binilisan pa niya yung trabaho. <laughs> Kaya maya-maya nga eh, nabaklas na niya yung mga yero. Tapos ako naman eh, hinakot ko na. Tapos bumalik na nga ako sa pwesto ko kasi sabi ni Vic siya na lang daw bahala. Sumisipag siya pag may naririnig na gin. Oh, tingnan nyo naman, wala na agad yung mga yero. Magtatanghali na nga rito kaya naisipan kong isalang na yung aming ulam. Pagka medyo pagod nga yung trabaho at pinagpapawisan tayo, masarap na tanghalian yung nakakahigop tayo ng mainit at ma maasim na sabaw. Kaya magsisinigang tayo ng baboy ngayon. Pumitas na nga ako ng mga gulay na ilalahok natin sa ating sinigang. May talong nga dito tsaka okra. Tapos siyempre di mawawala yung ating natural kangkong. Yan yung kangkong na basta na lang tumubo dito. Siguro dahil laging moist yung lupa. Sa tubuhan yan tumubo pero humaba siya ng humaba hanggang makarating dito sa aming bukid. Kaya nakakalibre tayo ng kangkong. Dito nga yung area na tinaniman natin ng talong. Ayan, magaganda na po yung talong. Tapos sa gilid naman, dyan tayo nagtanim ng mga kamuting kahoy.
Ang bilis talaga ni Vic pag may reward na kapitan. <laughs> Ang bilis niya sa pagsira. <laughs> So maya-maya nga, chinek ko na yung ating karne. Malapit na siyang kumulo kaya tinanggal ko na yung mga bula. Kasi pa, para sa akin, dumi yan eh, marumi. Kaya tinatanggal ko bago pa siya kumulo kasi kakalat lang yan eh. At habang inaantay ko naman siya lumambot, bumalik na ako dito sa aking ginagawa kasi kailangan natin ito matapos bago maghapon o kaya bago mag-ulan kasi ang kakapal na naman ng ulap. Nagbabadya yung ulan kaya nagmamadali ako na malagyan to ng bubong agad. Pinakuan ko na nga yung pinaka-basterol natin, pinakuan ko sa poste para matibay at hindi liparin ng hangin. Basterol ang tawag namin dyan sa Kapampangan. Yung poste, tapos uh, basterol, tapos kilo naman. Yung, yung isang ipapatong dyan, kilo ang tawag. Tapos yung papakuan naman ng yero, ba, barakilan ang tawag namin sa Kapampangan. Tapos tinatalian ko nga ng alambre para siguradong kapit na kapit siya sa poste at hindi siya basta-basta malilipad ng hangin. Maya-maya nga eh, nakita ko si Vic na hinahakot na yung mga kahoy at kawayan. Natapos na daw niya, ang bilis talaga niya dahil naaalala niya si San Miguel. <laughs> Tinulungan ko na nga siyang maghakot kasi ito rin yung gagamitin natin bilang kilo tsaka barakilan nga yung papakuan ng yero. Para pagkatapos naming maghakot eh, dalawa na kaming magagawa nitong kubo. Naalala ko nga yung niluluto ko, sakto malambot na pala yung karne kaya nilagay ko na yung ating mga lahok na gulay. Sabay-sabay ko na nga nilagay kasi halos sabay-sabay din yan lalambot kaya pagkakulo niyan kakain na tayo. Maya-maya nga eh biglang bumuhos yung malakas na ulan kaya yung mga kambing natin nilagay lang muna natin dun sa kulungan ng native na manok kasi wala pang bubong yung ating ginagawang bahay nila. Dati tuwing hapon yung buhos ng ulan pero ngayon maaga siya, sakto sa tanghalian. Siguro gusto niyang makikain din, naamoy siguro niya yung sinigang. <laughs> Mukhang hindi naman tatagal yung ulan kaya kumain na kami para pag tumila na eh balik trabaho na agad tayo para matapos na natin yung bahay ng mga kambing at may masilungan na sila sa gabi at saka kung sakaling uulan ulit mamaya. Sakto yung mainit na sabaw sa maulang tanghalian namin. At pagkatapos nga namin kumain at magpahinga saglit eh, balik trabaho na kami. Kasi kung mapapansin niyo yung langit, laging maulap, parang nagbabadya laging umulan. Pinakuan ko na nga agad yung mga kilo at saka tinalian ko na rin ng alambre para siguradong matibay sa hangin. At dahil tumigil na nga yung ulan eh, sinuga na ulit ni Vic yung mga kambing natin. Ayan, pinipwersa niya si, si John Cena. <laughs> Malakas yan si John Cena kaya napapalaban siyang hilahin. Matigas pa naman ang ulo niyan, kamukha niya. <laughs> So pagkatapos kong mailagay yung mga trusses, eh, ilalagay na natin yung sea parlins. <laughs> English pa ngayon ha. Yung barakilan, yung papakuan ng ating mga yero. Pinagdugtong ko nga lang sila kasi recycle lang natin yung pinagbaklasan. Iba na kasi yung sukat ng bago nating ginawang kubo. Yung haba lang ng kubo ng patubig natin ang susundin natin kaya iba na yung sukat, mas malapad na siya. Tapos mas mahaba na rin to. Naisip ko kasing lakihan yung bahay nila. Yung dati kasi nilang kubo, Siksikan sila. Tapos yung iba, tinatalian ko lang dun sa kubo ng native na manok. Kaya hiwa-hiwalay sila. So maya-maya nga eh, nagpako na ako ng mga yero dito para kahit anong oras man na umulan, may sisilungan na yung ating mga kambing. Tapos yung dingding kahit mahuli na lang, pag may bubong na kasi yan, pwede namang gawin yung mga dingding. Tinulungan na nga ako dito ni Vic. Sabi ko, bakit ang tagal mo naman bumalik? Tapos sabi niya, eh, napalaban siya kay Papaitan. Sabi ko, sinong Papaitan? Yung puti. <laughs> Eh, si ano pala yun, si Black Sina. Ay, loko-loko to si Vic. Eh, naiisip niya agad yung pulutan. So maya-maya nga eh, dalawang yero na lang yung ilalagay natin. Kaya sabi ko kay Vic, kaya ko na to. Maglagay ka na lang ng mga poste sa gitna para may suporta. Pag gagawa tayo ng papag, hindi siya basta-basta babagsak kasi anim yung kambing natin. Kahit sabay-sabay sila, matibay yung papag. At pagkatapos nga namin mailagay yung mga yero, eh, sakto naman na umambon na. Kaya inayos na namin yung mga hihigaan ng ating mga kambing. May mga paleta nga ako dito na hiningi ko sa tita ko. May pamangkin kasi siya na may junk shop na maglilipat ng pwesto. So yung mga ibang mga paleta eh, pinamigay niya sa tita niya na nagluluto naman ng lutong ulam, panggatong. Kaya humingi ako ng ilang piraso. Nilatag nga lang namin sila kasi maggagabi na rin. Kaya di namin matatapos kung gagawin pa namin papag. Sabi ko, bukas na natin gawin yung papag nila. Sa kasamaang palad nga, hindi namin na nagawa kasi bumaha na nung gabi. Inanod na yung mga paleta at saka yung maliit na papag. At ganito nga yung naging itsura nung kanilang bahay. Dinilagyan lang namin ng dingding na yung lumang papag nila. Tapos sa kabila yung lumang bintana ng kubo. At heto naman yung itsura after nung baha. Yung dingding na lumang papag, yun na yung tinibayan namin na talagang naging papag na nila. Tapos yung ginagawa kong pahingahan tuwing tanghali na maliit na papag. At saka may natira pa kaming isang paleta na maganda-ganda na gagawin ko sanang lamesa. Ayan, binigay ko muna sa kanila para may mahigaan sila. Hindi na kasi pwede sa baba kasi matubig na po dito. Ito po yung after ng baha, mga isang linggo na to, kaya ganitong itsura. Babad pa rin sa tubig yung ating bukid.